Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano yung mga indikasyon na palitin or pudpud na yung ating mga gulong. Paano nga ba pumili ng gulong para sa ating mga motor? Okay nga ba yung mga ganitong klaseng tire para sa ating mga motor? At kung ano yung honest review natin tungkol dito sa Beast Tire. Unang senyales na palitin na yung ating mga gulong is yung medyo parang nakakalbo na siya or parang pudpud na. Halos nawawala na po yung mga tread niya or yung mga grooves. Ayan, kung makikita niyo yung guhit, medyo numinipis na. Pero meron po tayong tinatawag na treadwear indicator. Yung sa akin kasi, wala na yung treadwear indicator dyan sa likod. Pero dito po sa harap, meron pa po siyang treadwear indicator. Yung treadwear indicator po is parang nakaangat na part ng tread natin ng bahagya. Pero hindi niya ka-level yung pinaka makapal na part. So ito po yung example ng treadwear indicator natin. Meron dito sa gilid, meron dito sa gitna. Ngayon, ayan kung makikita nyo. Ngayon, kapag umabot na yung part na yung ating mga tread is numipis na at kasing level niya na po yung ating mga treadwear indicator, yun na po yung indikasyon na palitin na po yung ating mga gulong. So hindi na po natin pwedeng hintayin na mapudpud pa yan dahil medyo madulas na po yan sa kalsada. Malaki po yung pakinabang ng grooves na to para hindi po tayo dumulas sa kalsada. At kapag wala na po yan sa tamang kapal or tamang lalim, pwede mong mag-cause na madulas or maaksidente tayo. So kaya naman bumili tayo sa online ng bagong gulong, which is itong Beast Motorcycle Tire. Actually, hindi pa ako nakagamit nito pero nakikita ko na ginagamit to ng mga kahit na mga sikat na vlogger or mga motor rider, motovlogger. Kagaya ni Reed, pinopromote din niya itong Beast Motorcycle Tire. Kagandahan kasi dito kaya napabili ako is una, medyo mura siya kaysa sa mga unang nabibili kong gulong. Kapag kasi nagpapalit ako ng gulong sa mga motorcycle shop, inaabot ako ng 2,000. Tapos hindi ko pa alam kung anong brand yung nilalagay sa motor ko. Kumbaga wala akong choice minsan kasi sila na yung kukuha, biglang salpak, hindi na ipapakita sa'yo, ganon. May mga ganon, pero yung iba pinapapili ka. Pero syempre yung mga pinapapili sa'yo minsan hindi mo naman alam yung brand. Pero itong nakita ko nga is kilalang kilala na. And gusto ko siyang itry dahil dual compound siya. So kung medyo sporty ka or medyo chill ride ka lang, ma-assure mo na makapit to sa kalsada dahil maganda nga yung klase ng gulong niya or yung material ng gulong niya. Also, yung nagustuhan ko dito is may libre siyang tire sealer at saka pito. Ayan. Siyempre ito nabibili din to ng halos kulang 100 siguro or more than ganyan. So ito libre na siya dito. Kumbaga sa 1.5 or sa 1.4 na bili ko dito, Complete package na siya, so ipapakabit ko na lang siya. So hindi ako aabot ng 2,000 para dito sa gulong. So ngayon ipapakabit po natin siya at tignan natin kung ano yung performance niya or kung maganda ba siya para sa ating mga motor. After mga ilang minuto, actually mga 30 minutes siguro, kalating oras. Napalitan na, ito na yung Beast Tire natin guys. Yung luma, ito siya kinuha ko ulit. Ayan, para mapag-compare natin. Ayan yung pudpod, ayan yung ano natin. Yung size nito guys is 110 by 90 by 14. Kaya kung makikita nyo, malapad. Ayan, para magkaroon kayo ng idea, 110, 80, 14. So, anong ibig sabihin yan? So, may factor din to kapag mamimili kayo ng gulong or kung anong gulong yung bibilhin nyo. Yung 110 po, yung size nitong lapad na yan. 110 mm yan. So, yung akin, yung bago ko, 100 by 80 by 14. So, yung lapad dito, from dito to dito, 100 mm. So, mas maliit to. Yung 80 po, yung lapad nito. Pero hindi mismo 80 millimeters. 80% ng 110. So kapag kinompute natin yon, papalo sa mga 90 millimeters kung di ako nagkakamali. Yung kapal na to. So ano to, hindi to yung fix na millimeter percentage ng kapal nito. So halimbawa ito, 80% ng 100, eh, 80 millimeters. So ibig sabihin 80 millimeters to. So yun yung ibig sabihin nito, percentage ng nandito sa unahan, 80% ng 100. So pwede nyo naman i-calculator, 80% of 100, ganon. Tapos ito, 80% ng 110. So yun, the more na mas malaking percentage, halimbawa 100 to, ibig sabihin kamukha niya lang dito kasi 100% ng 100 is 100. So the more na mas malaking percentage, the more na mas makapal siya. So kapag 70, mas manipis yan. So yun yung tatandaan nyo dito sa pangalawang number. Itong 14, huwag kayong magkakamali dito kasi itong dalawa pwedeng magbago yan. Ito, fix lang yan kasi ito yung size ng rim natin. So 14 inches po kasi yung size ng rim natin. So kapag 14 inch, fix na 14 dapat yung size dito. Kasi may 17, 16. Kapag ibang size po yung binili nyo, rim diameter is hindi talaga sasakto yung gulong nyo kahit anong gawin nyo. Maybe mas malaki yan or masikip sa rim nyo. So yun yung ibig sabihin ng mga yan. Actually na-vlog ko na yan pero yun, balikan nyo na lang kung gusto nyo balikan yon.
So para malaman nyo yung stock size na gulong nyo, pwede nyo siyang i-search sa internet. Pero kung alam nyo, yun na lang yung orderin nyo. Nasa inyo yan kung anong size ng gulong yung orderin nyo para sa inyong mga motor.
So nagbalik stock ako kasi may factor sa bilis. Napansin ko medyo bumagal yung motor ko nung naglagay ako ng mas makapal na gulong. At saka Yung principle naman natin dyan, the more na mas numinipis or lumiliit yung gulong, the more na mas bumibilis yung motor. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga nagko-concept na maliit yung gulong or pinapanipis yung gulong, pang racing-racing yon. So yun yung concept doon, the more na mas manipis. Kaya bumalik ako sa stock, which is good performance at also para hindi masyadong tumaas yung motor ko. Pangalawa kasi na ano dyan, magiging consequence kapag nagpalaki kayo ng gulong, mas aangat yung gulong nyo or mas lalaki, tataas yung seat clearance nyo. Ibig sabihin, kapag umupo kayo, mararamdaman nyo na medyo tumaas yung upuan nyo. Hindi tulad kapag nagpalit kayo ng gulong is sakto lang. So yun yung tatandaan nyo, consequence kapag nagpapalaki kayo ng gulong. So balikan natin itong Beast Tire. So may mga ano pa yan, mga sealant na medyo nagkalat, pero good ano lang yan, normal lang yan. Makikita nyo may tire wear indicator din siya, TWI. TWI. So yan, kapag nakatutok yan, may araw dyan. Sundan nyo lang yung TWI. Tapos anywhere banda dito, and anywhere, ito yung TWI. Anywhere banda dyan, ayan o, may tire wear indicator dyan. Ayan, kung makikita nyo, medyo malabo lang ata dito. Ayan. Ayan o, kapag umabot na dyan, palitin na. Kaya ako rin binili itong Beast Tire natin, kagaya na sinabi ko kanina, is dual compound. Kasi may mga iba't ibang compound tayo ng gulong. Merong soft compound at saka hard compound. Yung soft compound po, from the word itself, soft or ironically, malambot. Yun po yung mga gulong na madaling mapudpod pero makapit sa kalsada. So dahil mabilis siyang magkiskis sa kalsada or maganda yung friction niya sa kalsada, mabilis siyang mapudpod, kaya soft compound. Tapos yung hard compound naman po is matagal siya mapudpod, pero dahil nga matigas siya, hindi masyadong maganda yung friction niya or kapit sa kalsada, medyo madulas siya. So yun yung pinagkaiba ng soft and hard. Ngayon, itong Beast Tire nga is dual compound. Kaya naman masasabi natin dito na kahit medyo madulas yung kalsada or medyo rough yung kalsada, goods na goods to para sa mga nagbe-banking-banking or kahit na nagchi-chill ride. So yun yung nagustuhan ko sa gulong na to. Sa mga gusto palang umorder, ilalagay ko yung link dito sa baba. May mga iba't ibang size kayong pagpipilian dyan. Ngayon, syempre, susubukan natin yung performance niya. Tignan natin kung medyo bumilis yung motor or goods pa siya, pang banking-banking, medyo slight na banking. So yan, tignan natin.
So ayun, first impression, syempre medyo nanibago ako dahil from 110 by 80 by 14, medyo lumiit yung gulong ko. Yung unang napansin ko dito, yung top speed ko, eh syempre tumaas dahil mas lumiit yung gulong. Yung pangalawa, sa mga pag-banking-banking or pag tilt ko ng konti, hindi siya dumudulas kasi may time na nararamdaman naman natin eh kapag nagtitilt tayo, kung madulas yung gulong natin, kapag konting tilt lang, parang matotumba na tayo or nag-aalangan tayo. Pero dito napansin ko, kahit sobrang lean ko or sobrang tilt, hindi siya nag-aalangan na matumba yung ating mga motor at hindi parang dumudulas nga yung ating mga gulong. So yun, honest review, maganda siya para sa ating mga motor. Pero dahil short period of time ko pa lang ito nagamit, hindi pa natin ma-assure na talagang maganda siya. So for long period of time, gagawa ulit ako ng review na to para solid talaga yung review natin dito sa Best Tire. So yun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo sa ating mga gulong at sa kung maganda pa talaga yung Best Tire. The more click, the more you know, usapang Best Tire. Bye-bye!